Sana man lang sa gobyerno namin, bigyan naman, bigyan kami ng konting pagtingin. Di ba yun naman ang gusto ni, ni Mayor Eusebio, clean and green? Saka lagi naman kami naglilinis dito. Buti kung kami nagiging burara, hindi naman.
Nagugat ang isang clearing operation sa sunod-sunod na reklamo ng ilang mga residente sa sandamakmak na obstruction at abala sa bangketa at kalsada ng mga barangay ng Santa Cruz at Palatiw. Perwisyo na umano ang mga ito. Sa pinagsanib puwersang operasyon ng Metropolitan Manila Development Authority o M M T A, T P M O o Traffic Parking Management Office at Action Line ay sinuyod ang mga kalsada hanggang sa looban ng mga nasabing barangay. Gaya ng mga dating clearing operations, hindi nawala ang pagtatalo, hindi pagkakaunawaan at debate.
Tinikita mo na lang kagad.
Sir, tinatanong po namin kayo. Yan nga, nagagalit sa akin, di ba? Sabi ko nga sa inyo, hindi ako nakikipagtalo sa inyo, hindi ako nakikipag-away sa inyo. Ang sabi po namin sa inyo, mamili kayo kung sa national o sa local kayo magpapatiket. Kasi nga po, sir, sige, makinig ka sa akin, sir.
Una-una, hindi, naka ano ba yun?
Magiging selective apprehension po kasi kami.
Teka muna, teka muna, teka muna, teka muna. Naka, naka, naka-record ba yun? Wala ka naka-record na sinabi mo yun eh.
Na, paano wala nakarecord, sir?
Na sinabi mo, papatiket ka sa local. Eh, hindi ko naiintindihan eh.
Sir, tanungin ko po kayo yung tumikit sa kanya.
M M D A o local, ano ba yun?
Hindi naman po kayo titikitan ng national kung hindi po, di ba?
Hindi, hindi, hindi rin sinabi sa akin yun.
Eh sir, hindi naman po nagsisinungaling ang taas. Sir, ganito na lang po. Kung hindi ko sinabi yun, sir, namatay ako sa kinakaanuan ko ngayon kung nagsisinungaling ako sa inyo, ha?
Hindi rin ako nagsisinungaling. Hindi ko rin, hindi ko rin sinabi yun.
Pero ganun to naman, sir, tinanong kita kanina kung sa local or sa national.
Wala.
Hindi po ba, sir?
Wala, wala. Sabi mo lang, tikitin na yan, tikitin na yan.
O sige, sir, sabihin natin hindi, sir. Oo na, sabihin natin na sinabi niyo man o hindi yan, sinabi ko man o hindi yan, wala naman na po tayo magagawa.
At tikitin na yan. Nakikiusap ako doon sa ano, nakikiusap ako doon sa ano, sabi ko, ah, Brad, ano lang, nakaano naman, palabas na kami, paalis. Dahil naglilista ng tono dito.
Sir, pinawa, pinaliwanag naman na po namin yung proper way. Hindi naman po namin kayo inamadyato, ha?
Sorry, sorry, Mister Diaz, hindi niyo pinaliwanag.
Sir,
Kung, kung meron kang ah, video camera, iyan mo sa akin kanina, pakita mo na nagsalita ka.
sir, may video nga, may picture nga po kami.
Na nagsalita ko na, nagsalita ka ng ganun.
Nakatunayan na nag-obstruct po kayo, sir.
Hindi, iyan mo sa akin na ganun.
Nag-obstruct po kayo.
Papayag ako.
Sige, sir, okay na lang po. Ganun na po tayo. Natikitan na rin na po kayo.
Babayaran ko ng todo-todo to kung talagang pakita mo na sinabi mo yun.
Okay na po yun, sir. May, sir, ang makinig ka sa akin.
Napapatikit ka ba sa local?
Excuse me po, ah. Excuse me pare ah. Hindi na ho kayo matatapos niya, pareho lang po kayo magtatalo niyan eh.
Oo, hindi tayo maubusan yan eh.
Natikita na po kayo eh.
Mali nga ang ano eh.
Eh, pero kung ano, doon po kayo mag-contest sa official po nila, wag na ho rito.
Paanong mali?
Kasi,
Asan ba yung opisyal niya?
Oo nga eh.
Talagang kakausapin yung opisyal niya.
doon po si Sir Rodin, sir.
Eh, kausap ko na kanina, dumaan,
Nakatiket po ng...
Ano pong advice sa inyo, sir?
dumaan na, dumaan niya kanina daw siya, na ano na, sabi, pagbigyan dahil ko, nakausap na konti, alam niya, paalis.
Ano pong advice?
Sinabi nga sa,
Pero inalis nyo na nung time na ano, bago pa dumating yung operation.
Kasi natikita na nga po kayo eh.
hindi eh.
Tsaka hindi rin po kayo pagkakaintindihan niya.
Eh, di ba? O, dapat, nung sinagsabihan na kayo ng E P namin, dapat inalis nyo na, hindi eh. Ginawa nyo pa siguro.
Hindi, hindi.
Sir, ang tagal namin, nandun pa kami, umikot kami.
Hindi.
Ngayon, kung kailan ganyan, di pa po kayo ano.
Ang nagsabi lang sa akin, yung isa, yung isa, yung isa lang ang nagsabi.
Okay na po, sir. Pasensya na rin po, trabaho lang kami, wala kami ginagawa.
May iba naman na kahit alam na ang naging violation ay ayaw tanggapin ang ticket o ang pagkakamali.
Sir, ay bobo noon mo sa mga mabere.
Eh, dapat yan, sir, two hundred. Tanggalin mo naman. Ano na po kanina, talaga wala akong kasama, sir. Hindi usap.
Ano yan sa truck ng ano? Truck ng uh,
Tindahan ko yan, sir, eh. Tama na, ikiusap lang naman ako, sir. Ah, magmulta ako dyan.
Ticket, iwan mo, ticket mo!
Ilagay ko lang dito, sir.
Ayan, sandali. Ito na ticket mo.
Nakiusap nga ako matikitan, sir.
Boss, pag hindi mo ito tinapat, pa-i-impound ko yan.
Kaya, kunin mo yung ticket mo.
Kunin mo na, para maayos ang problema. Ito naman, kunin mo at hindi, parehas din yan. May penalty pa rin yan. Oh. Ayaw mo? Saan ka ba talaga pupunta, kaibigan?
Tanggalin ko pa sana dyan eh. Kaya pinipilit ko tikita, nakikiusap ko sana ako sa inyo eh.
Boss, kung ito'y dumating na mas maaga, di sana naalis na yan.
Walang, walang, walang nagbantay sa tindahan, no? Nakikiusap sana ako sa inyo. Yan, oh, walang nagbantay dyan.
Boss, ang, ang pakikiusap kasi hindi mandatory.
Ako lang mag-isa.
Kung pagbibigyan ka, pagbigyan ka, kung hindi, wala tayong magagawa. Diba?
Hanggang sa mga looban, tila naging extension na ng kanilang mga bahay ang mga eskinita, mga halaman na sakop ang daan at ayon sa mga residente, hindi naman daw umano dumadaan ang mga sasakyan dito. Hiling nilang maintindihan sila ng gobyerno. Layon lang daw nila na mapaganda ang lugar.
Pasuyo na lang po ng mga motor. Mga motor po na nakaparada po dito sa ano, right of way po. Pasuyo na lang po sa mga may-ari.
Hindi, binababa lang, binababa lang, binababa lang.
Tinatabi lang kasi kami kunin eh.
Oo, bibigay yan sa'yo, Tay. Tatanggalin lang nila para ano. Kasi talagang hindi naman nagiging pabor. Kasi alam mo kung bakit?
Opo.
Kasi ang liit-liit na nga niya ng iskinita, tsaka nakakalaan naman lahat eh.
Opo.
Wala naman sasakyan na makakapasok dyan, di ba? Katulad niyang halaman, eh dito naman eh hindi naman dinadaanan ng mga ng sasakyan to eh. Hindi naman talaga to dinadaanan ng sasakyan. Ang sa amin lang, konting pabor lang naman. O, katulad niyang halaman, hindi naman yan nakakaperwisyo. Tsaka isa pa, maayos naman yung halaman na nakalagay dyan sa ano, sa daanan, hindi naman nakasabog, hindi naka-bara-barabay, di ba? Yung maganda lang tignan, ang inaano namin, magandang tignan. Eh ano ba gustong i- ilagay pa? Eh hindi naman dinadaanan to ng sasakyan. Ang masak, ang ano kung ito eh ginawa naming ano yung inuman, yung ganito. Eh katulad niyan daanan namin na yan na maliit na, eh yan lang ang naging parte eh, di ba? Oo nga't sa gobyerno yan, walang karapatan kami dahil sa gobyerno yan. Pero mas pabor pa ba sila sa iba kaysa sa tao ang tumira? Siguro kung meron lang kami na stable, na pwede kami umupa pa pwede, di ba? Eh kaso hindi eh. Sana yung konting pabor lang ba? Sana maintindihan din naman kami ng gobyerno. Katulad niya halaman, di man nakakaperwisyo yan ah. Maganda nga tingnan dito yan eh. Hindi naman yan sagabal. Ang masama yung makakasagabal kami. Hindi naman eh. Hindi naman nakakasagabal yan. Pero kami, inaadya pa rin kami ng Panginoong Diyos. Kasi wala man kaming ginagawang masama. Ito lang naman ang ano, nalag, na anuhan ng dapuan ng ano ng sunog. Saka dito makakadaan naman, saka paano makakadaan sige dyan ng fire truck. Kaya nga sila naglagay ng ganyan para yun daw ang ilalagay doon sa yung hose, ilalagay doon. Hindi naman dapat na ganyan na. Hindi naman nakakasagabal sa kanila, di ba? Masama nakakasagabal. Eh maganda nga tingnan yan, merong halaman. Di ba yun naman ang gusto ni, ni Mayor Eusebio, clean and green. Saka lagi naman kami naglilinis dito. Buti kung kami nagiging burara, hindi naman. Di ba?
Okey po.
Saka yun yung kaparaso na yan. Sa, kahit tingnan mo naman kung saan mo ano, pwede ka naman dumaan. Hindi dinadaanan ng ano yan sasakyan.
Opo.
Walang dumadaan dyan. Ang mensahe ko sa gobyerno, sa gobyerno natin, sana naman unawain naman niya kami. Mas gusto ba niya yung papaboran niya pa yung gusto nilang mangyari? Samantalang hindi naman kami nakakaperwisyo. Ang halaman na inilagay namin dyan eh para gumanda lang tong daanan na to. Wala rin naman dumadaan ng mga sasakyan dito kundi motor lang. Sana man lang sa gobyerno namin, bigyan naman, bigyan kami ng konting pagtingin. Attention lang, konti lang.
Public yan, yung pag ganon, pag ganon. Oo.
Ito, private dito.
Oo.
Dapat nga, yung, yung ginagawa nilang tumatawid dito yung
Kahit padala sa ano. Yun nga, eh, papasara nga kasi lahat ng dumadaan na
O,
dito lahat, dito dumadaan eh.
ano dito eh.
eh kung nga private, dapat may karapatan po kayong lagyan ng gate yan.
May gate dati yan, tinanggal eh.
Yun nga po, may gate yan, meron dati.
Ay, ba't po, ano, bakit po tinanggal?
Dito dumadaan lahat ng motor.
Hindi, Pasig to. Na turnover na po ito sa ano, local kasi po yung drainage na po ng local sila na.
Pakiusap ng M M D A sa mamamayan at sa mga motorista na sumunod sa batas. Kung may disiplina at sumusunod naman umano, ay walang magiging problema, abala at perwisyo.
Ito nga ginagawa po namin nga operation dito sa Pasig ay request po ng dalawang barangay, Barangay Santa Cruz at uh, Barangay Pala, Palatiw. Regarding po yung request nila yung sa mga naka-obstruct, yung mga nakaano sa bangketa, at uh, saka mga illegal parking na kinakailangan pong uh, tikitan dahil na naka-parking po sila sa kalsada. Sa ngayon po, ito po ay joint operation ng Action Line, ng T P M O, at saka ng S O U ng Pasig. Kasama namin sila Sir Bong, si uh, Sir Edwin uh, Lopez ng Action Officer ng Pasig. Eh, habang nagsasagawa po kami na, talagang hindi po natin maalis na yung uh, ibang vendor na natatanggalan ng mga gamit, katulad ng mga patungan, eh, nakakapagsalita na hindi maganda. Pero pinaliliwanag naman po namin sa kanila na yung bangketa ay para po sa daanan ng tao at hindi po natin gaw- pwedeng gawing negosyo. Dahil ang bangketa, pagka yan, ginawa po yan, para ang tao po dyan dumadaan, hindi po sa kalsada. Kasi pag sa kalsada na po dumaan ang uh, mga tao, eh bumabagal po ang takbo ng transportasyon po natin, lalo na yung mga sasakyan. Naabala po yung mapagpasok ng ibang uh, manggagawa. Uh, sumusunod naman po sila pag sinabi po namin tanggalin, tinatanggal po nila lahat yung nakasagabal. Kung ano lang po yung abutan ng uh, tropa at kung ano yung inuutos ng local na ano, yun lang po kinakarga namin. Hindi po kami kumukuha ng mga paninda. Lahat po na nakuha namin, lalo na yung mga ano, eh, doon po ano yung sa Ortigas, doon po namin binababayan sa Ortigas Base. Uh, para po kung ano, hindi na po nila maibalik sa bangketa yung mga nakumpiska po sa kanila.
So ano na lang ho maipapayo niyo po sa mga vendor po natin? Ano?
Ang maipapayo ko lang po, sumunod na lang po tayo, yung naayos sa batas, huwag po nating harangan yung uh, bangketa. Ang bangketa po naman pa kasi hindi naman po para gawing uh, tayuan natin ng negosyo. Ginawa po yung uh, bangketa para po sa daanan ng tao. So kung sumusunod naman po sila, wala naman po magiging problema. At uh, di naman po kung namin sila mapipirwisyo kung sila ay nasa tamang lugar na para, sa pagtitinda po nila.
Sa naging operasyon, may mga nahuli din na walang helmet. Toda na kahit ang makipot na daan ay ginawa na umanong terminal at may mga pasaway na paulit-ulit ang illegal parking. Ang clearing operations ay tuloy-tuloy lang na ikakasa ng otoridad.
Po natin ito, kuya.
Kasi halos kalahati ng bangketa na puno natin, no?
Encroachment of property.
Oo. Oo. Kami na po.
Nakalina po, napalo.
Ito mo yan. Kung magagawa nyo ng paraan sa mga ano to, ha? Pagbalik namin, hindi na kami makikipag-usap sa inyo, kami nagitibayan, ha?
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.